Uminit ang sagutan sa pagitan ng Senado at Kamara matapos sabihin ng House spokesperson na si Princess Abante na ang Senado umano ang pumatay sa 200 peso wage hike bill. Pero ayon sa mga senador, hindi lang ito kasinungalingan kundi isang tahasang pagbaluktot sa katotohanan. Aral muna bago putak. Yan ang matapang na sagot ni Senador Joel Villanueva matapos akusahan ng Kamara ang Senado ng pagtanggi sa kompromiso. Aniya, matagal nang naipasa ng Senado ang panukalang 100 peso na dagdag sahod noong Pebrero taong 2024 pa. Samantalang nitong Hunyo 4 taong 2025 lang, ipinasa ng Kamara ang kanilang bersyong 200 piso, isang linggo bago magsara ang Kongreso. Hindi rin nagpahuli si Senate President Chiz Escudero. Tinawag niyang classic case of passing the buck ang ginawang pagturo ng sisi ng Kamara. Giit pa ni Escudero, kung talagang seryoso ang Kamara na aprubahan ang panukala, sapat na ang simpleng mosyon sa plenaryo para tanggapin ang bersyon ng Senado. Para naman kay dating Senate President Migz Zubiri, malinaw ang layunin ng Senado at ito ay ang makapagpasa ng mga panukalang makatarungan at praktikal para sa mga manggagawa. Pero tila hindi iyon ang layunin ng Kamara. Mas lalong nainis ang mga senador nang biglang umatras ang House panel matapos sabihing ayaw sa kanila ang Senate version. Pero sa gabi ng huling araw ng sesyon lang sila nagpadala ng sulat ng pagtanggi. Kinestyon din ni Escudero ang kakulangan nila sa datos para patunayan na kayang isakatuparan ang 200 peso wage hike. Sa gitna ng palitan ng maanghang na salita, malinaw ang sentimiento ng Senado na hindi sila ang pumatay sa wage hike bill.
Let's not sugarcoat it. The Senate killed the 200 peso wage hike bill. Last night was the final session of the 19th Congress. No bicam, no compromise, no wage hike. And the reason is simple. Ayaw ng Senado makipag-usap. Ang gusto nila, tanggapin na lang ng tao ang 100 pesos nila. Bakit? Bakit binabarya ng Senado ang mga manggagawa? Tumaas ang kilay ng mga BICAM conferees namin nung tanungin kung ano ang nangyari. They were ready to sit down. They were ready to defend the 200 peso proposal and fight for labor, only to find out that the Senate had no intention of meeting at all. We were ready to deliberate. We came in good faith. But what the Senate gave us was a take it or leave it ultimatum. Wala silang balak makipag-usap. Ang gusto nila, susunod lang kami sa gusto nila. That's not how democracy works. And that is not how we should serve the people. This was not a reckless proposal. It was a responsible, well-considered measure. But instead of a dialogue, ang binalik sa amin ay tahimik na pagtanggi at pagmamadali.
The people deserve accountability. Hindi ito pagkukulang ng Kamara. Ginawa namin ang aming trabaho. Pero ang Senado, iniwan sa ere ang manggagawa. This is not the end. Hindi barya ang kailangan ng mga manggagawa. Ang kailangan nila, sahod na makatao, sahod na makatarungan. The House stands with labor and we will keep fighting.
Yung spokesperson ng House, si, ano ba pangalan? Princess Abante.
Yes.
She should do a lot of research first before opening her mouth. Una-una, sinabi niya the Senate killed the wage hike, the legislated wage hike bill. That is not true. We passed the legislated wage hike in the amount of 100 pesos last February 19 of 2024. It took them a year, all right, to pass their own version of 200 pesos wage hike. At gusto nila mag-BICAM 2 days before adjourning sine die. How can we do that? I was busy presiding with my own commission on appointments sa CA. Senator Joel Villanueva, who is the current chairman of Committee on Labor, was also busy presiding on his own Commission on Appointments committee. So how can we do that? So lumapit sa akin si Congressman Raymond Mendoza, yung party list ng TUCP, begging if we can constitute the BICAM. Sabi ko, ang sinabi ko kay Congressman Mendoza, you just adopt the Senate version para wala nang problema. Okay? Very clear yon. Tinext ko pa sa kanya. Ang sabi niya, bakit hindi nila mag paper BICAM? Sabi ko, hindi ako papayag. I-adopt niyo na lang yung Senate version para mas madali. They had one more session, ha? Before one more day before adjourning sine die. But they did not do anything about it. So tapos sasabihin nung spokesperson ng House of Representatives that we killed the legislated wage hike. That is not true. Sinungaling yan. Tsaka kabago-bago lang yan eh. Hindi nagre-research yan. Paano namin sino-shortchange yung mga workers? Paano namin pinagdadamutan yung mga workers? I think 100 pesos, and that was the bill of Senator Migz Zubiri when I was chairman of the Committee on Labor. Hindi namin shortchange. Siguro yung 100 pesos, that is an ideal amount na dapat makuha yung ng ating mga workers. Now, kung ilalagay mo 200 pesos, sa tingin mo ba hindi magko-collapse yung economy natin? Lalo-lalo na yung mga small medium enterprises? Kung pumayag ang Senado, 200 pesos. I-adapt namin yung House version. Ano sa tingin mo in the future? Lalong maraming mawawala ng trabaho dahil maraming magsasara ng mga kumpanya. Because they cannot afford it.
What do they want to do? Our economy, they want our economy to collapse? Mag-isip muna sila bago sila, yan si Abante, hindi nag-aaral yan. Siguro kabago-bago lang niya. Dapat gumawa muna siya ng research bago siya pumutak ng pumutak diyan. Wait, wait a minute ha. Meron mga to, yung National Wage Coalition. Yan. Sinabi, workers call on the House of Rep to adopt Senate bill on the wage increase. Oh. Sandali ha, meron pa rito. Economic team against 200 pesos wage hike. Cite dangerous repercussions. That was what I'm telling you a while ago. It's a very dangerous precedent. Oh. Bibig itong Abanteng ito. She should do a lot of research. Kasi kabago, well, I cannot blame her. Kabago-bago lang siyang appointee ng House. Eh dapat tingnan niya muna yung kung ano yung ginawa namin noong nakaraan. Kasi isang taon na nakapending yan, bakit nila inadapt yun? Kung talaga seryoso sila, na gusto nilang tumulong sa ating mga manggagawa, dapat inadapt na nila. Noon pa lang, noong last year pa lang, inadapt na nila. Bakit sila magpapasa ng batas na 200 na 2 days before sine die? Bakit? Hindi, wala rin silang ano, wala rin ano, papogi lang sila. Mga nagpapapogi lang sila. Tapos isisi nila yung Senado? That's not right. Ang oras eh. Why did they not adopt or why did they not pass the 200 peso wage hike, yung kanilang version, last year? Eh, pinasa na namin last year. As early as last year pa yan. Oh, tapos kami sisisihin nila. That's unfair. May natitira pa sila isang araw para i-adopt yung Senate version. Kung in-adopt nila yung Senate version, di wala na problema. Iwanan natin sa Malacanang yung problema kung i-veto nila o hindi. Part, the Senate did their part. We did our part. The brainchild of Senator Zubiri. When I was still the chairman of the Committee on Labor, he asked me to hear that his bill. So hinear ko sa Committee on Labor. Then we came up with this solution, 100 pesos. Across the board yan, across the board yan, ha. Oh, why did they not adopt it before? Bakit nila tinulugan yung bill namin? Oh, tapos papasa sila 200 2 days before sine die?
Ang mandato ng Kongreso ay simple at malinaw. Maglingkod sa taong bayan, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Kaya sa gitna ng paninira at intriga, kami po sa House of Representatives ay naninindigan. Ang pagtulong sa mahihirap ay hindi kailanman dapat ikahiya.
Tinawag si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tambaloslos dahil sa kanyang pagtulong sa mga nagugutom, may sakit, at nawalan ng hanap buhay. Kung ang pagtulong sa kapwa ay itinuturing ng iba na kalokohan, mas gugustuhin na po namin matawag na tambaloslos kaysa naman matawag na kawatan dahil sa pagnakaw sa kaban ng bayan. Ang ayudang ipinagkakaloob sa mahihirap na Pilipino ay may malinaw na proseso, may resibo, at may diretsyong patutunguhan. Hindi ito itinatago, hindi nililihim, at lalong hindi nililipat sa personal na bank account. Ang ayuda nakakarating sa tao, hindi sa bulsa ng iilan. Ang tanong na marami, bakit nagagawa ito ngayon pero hindi nagawa noon? Dahil may leader tayong inuuna ang kapakanan ng mahihirap kaysa sa kapritsyo ng politiko. Dahil may speaker tayong tapat, maingat sa pondo at malinaw ang direksyon. Hindi nagpapakitang gilas, kundi nagpaparamdam ng tunay na serbisyo. Hindi ito tulad ng confidential at intelligence funds na ginastos sa loob lamang ng iilang araw. Walang paliwanag, walang breakdown. At hindi rin ito tulad ng mga hindi idineklarang bank accounts na may milyong pisong laman. Pera ng bayan pero walang maipakitang pinanggalingan o patutunguhan. Habang ang iba ay abala sa pag-iikot sa abroad, sa media appearances, at tilang maagang kampanya, si Speaker Romualdez at ang Kamara ay patuloy na nagtatrabaho, naghahain ng batas, nagbabantay ng pondo, at nagdadala ng serbisyo sa mga nangangailangan. Malinaw po, wala sa kilos, pananalita, o gawain ni Speaker Romualdez ang pagtakbo sa 2028. Hindi siya nagpapakita sa media para magpasikat. Wala siyang press con para magpabango. Hindi rin siya gumagamit ng TikTok or vlogs para magpa-cute. Ang inuuna niya, serbisyo, hindi sariling interes. At higit sa lahat, si Speaker ay kilala sa paggawa ng mga desisyong mahirap at hindi palaging popular. Ganyan ba ang may plano sa 2028? Dahil kung ang iniisip mo ay eleksyon, hindi mo gugustuhin masaktan ng iba para lang magpatupad ng tama. At ito po ang tanong. Di ba kayo nagtataka kung bakit pilit nilang pinupunterya ang isang taong sinasabi nila hindi naman lumalabas sa survey bilang kandidato sa 2028? Baka naman ginagamit lang nila si Speaker para mambastos, para magpatawa, o para magpakitang tao sa publiko. Kung may checklist ng pagiging presidentiable, mukhang may ilan pong gustong makaperpekto. Pero si Speaker, wala sa checklist. Nasa trabaho.
Mahalaga ang respeto sa kapwa lingkod bayan. Pero mas mahalaga ang pagrespeto sa katotohanan at sa pera ng taong bayan. Mabigat po ang mga personal na banat. Pero mas mabigat ang mga isyong kinakaharap natin ngayon. Katiwalian, kapabayaan, at maling paggamit ng pondo. Kaya sa mga patuloy na naninira, habang abala kayo sa pagpapatawa at pagpapalusot, kami po ay abala sa trabaho. Tahimik man kami, hindi kami bulag. At hindi kami pipikit sa harap ng katiwalian. Ang sagot po namin, trabaho, hindi drama.